Hanggang dyan lang yung sasakyan, yung may bahay na yan, oh. Ayan yung bahay na yan. So hanggang dyan lang yung sasakyan. So maraming isda yan dyan mga kabayan. Zoom natin yung mga itim na yan. Yan, isda yan ayo. Gumagalaw, di ba? So yun mga kabayan, nandito tayo ngayon sa may project. So ipapakita ko sa inyo yung end na ng Nuuk dito mga kabayan, kung saan hanggang doon na lang yung sasakyan. So nandito ako sa may project. So ito yung ginagawa namin dito. Yan. So ikot natin yung camera. Yan. Bibidyoin natin yung end dito mga kabayan kung hanggang saan na lang yung matatakbuhan ng sasakyan. Kasi nga itong Nuuk ay hindi naman siya masyadong malawak. Kasi kung pumunta ka ng ibang bayan, kailangan mong sumakay ng mga barko, eroplano, or helicopter. So ipapakita ko sa inyo dito yung end ng Nuuk. So yan, nandito tayo ngayon sa may project. So ito yung nagawa ngayon, concrete na ito mga kabayan. Babalutan pa ito ng mga insulation. So yan yung ceiling dito, mga kahoy pa yan. Ito na yung ceiling, yung taas niya, yung bubong, yan na yan, kahoy. Lalagyan pa yan ng mga ibang materialis na insulation. So ipapakita ko sa iyo yung end na, na mismo ng Nuuk. Tapos yung ginagawang construction ngayon, ginagawa nila ng tunnel. So yan siya. Yan, zoom natin. Yan mga kabayan. Hanggang dyan lang yung sasakyan, yung may bahay na yan. Oh. Ayan yung bahay na yan. So hanggang dyan lang yung sasakyan. Tapos yung pinaka-umpisa niya mga kabayan, dito lang din banda sa akin. Yan. Itong area na to. Yan. Yung likod ng puti na yan, yung building na yan, sa likod niyan, dyan yung end din. So paikot lang siya. Paikot. Pero medyo malayo pa siguro dyan. Galing dyan yung puti na yan. Siguro nasa uh, five hundred meters pa. Tapos paikot lang siya. Ganon. Parang nag-U lang to. Tapos yung mga bahay din doon. Ayan. So hanggang dito. So yan, may ginagawa ditong uh, tunnel. Yan, gagawa ng tunnel yan. Kasi doon sa dulo, may patag pa doon. Oh. Ayan, sa likod na yan. Parang gagawan pa daw nila ng building dyan. So hindi makakapunta yung sasakyan doon kung hindi nila pubutasan yan. Uh, hindi ko alam kung paano nila ginagawa dyan kasi hindi ko napuntahan. Mga ginagawa dyan. Oh. Ginagawa dyan. Ayan. Kung ano yan, oh, kita nyo parang may butas. So nagpapaputok sila dito. Pinapaputukan nila dito mga kabayan para sasabog yung mga kung ano yan, yung mga bato-bato na yan. Mahirap kasi yung construction dito. Ayan. So tingnan nyo yung mga tubig dito. Sobrang green na green siya. Tapos may mga isda sa ilalim. Tapos daming ibon. May mga ibon. Ayan. So maraming isda yan dyan mga kabayan. Zoom natin yung mga itim na yan. Yan, isda yan ayo. Gumagalaw, di ba? Yan, parang kinakain din ng mga ibon yan yung mga isda na maliliit. Yan oh. Mga itim na yan oh, isda yan. Ayan. So ito yung paligid. So sobrang ganda ng view dito. Tapos nag-iilo pa yung bundok oh. Ayan.
Tapos ito, oil yan mga kabayan, no? Polar oil yan. So yan, imbakan nata ng mga oil yan kasi minsan may mga barko dito na napunta. Mga tanker, yung mga seaman natin dito napunta din minsan. Ayan, ginagawa pa yan, isa na yan. Ayan, tapos na yan. So marami siyang mga oil dyan. So yan yung dulo doon. Tapos yung bundok doon, nagyayelo din. So hanggang dito na lang aking mga video mga kabayan. Sana yung video ko ay nakapagbigay sa inyo ng impormasyon. So yung kamay natin nilalamig kasi mahangin dito. So may ginawa kasi ako dito, nag-on ako ng breaker kasi namamatay-matay siya kasi nga umuulan dito minsan. Open pa kasi ito. Kaya pumunta ako dito tapos nag-video lang tayo saglit. So yung kamay natin nanginginig na sa salamig. Ingat po kayo palagi and God bless po. So huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe na lang sa ating YouTube channel.